Hi guys! Tumatawis na, nahilam jud ko gamay kay nga na. Ah, nasakit jud ko. Kay na bitong. Sige, sakit imong kuto-kuto unya. Sige, sakit ang kuto-kuto, guys, unya kana. Asa kaon, nya kung padong sa boto masakit. Labi jud ang sa katakit nya aslom, rasya kay nang ini magkuan aslom imong mugaw sa imong dari kay magtungab ka aslom. Nya sakit jud kay tanan every time mo kaon or walay sa imong tiyan. Pero lang gid sakit. Nya butod, sige lang magbutod. Ya dayon nagpagkaugma na, mag run ko nagkuan diarrhea nag DM. Siguro cause this is kuan. Kanang sa acid ba? Ang grabe sige nagpagutong. Mo kabalo kay wala jud ko balik ko pa check up about sa naaning gibati. Kato lang DM ko niadto ko sa hospital. Check up ko. Pero kaning about ng sakit akong tiyan, wala na jud ko kabalik ko check up. So ang gihimo na lang nag kuan na ako'y take nga tambal nga kuan para sakit ka omeprazole, and then kinang nasid akong kanang salamat ito sa akong kuan sa akong mga kaniwatan. Mabalik na. Lingan, higalaan. Namutabang sila kuan. Ha? Dapat na ko kanang para wah! Ayaw, hair mo, ang kwarta ni. So, ginom ko kuan si Flora atong gisita sa doktor, sinawaan ka ng NDM nako. Anang bibili na sakit sa kuto-kuto. Na siya akong gisuffer hantod ron, pero karon arang-arang na lang kay na ako mga kuan. Ang tambal nga ginom mga herbal, mga tanom-tanom, ng panglaga, guys. Nya, kuan. Kay nang gi palaga sa akong kuan, sa akong gagaw. Thank you, Daddy Lynn. Unya, mo na ako pag ron. Inabala kasi kay kung pamilya to, guys, dito sa layo ako sa dir. Lisod sa jud kay no, sakit ba nga. Nakita ka uban. Kana galing wala kay. Walay mo. Ito pa ito kay kana bitaw sakit ka nga kinahanglan maning kamot ka para maka kanang may lang sakit gyud bati nga ya makakaon ka, maning kamot ka para makaon ka. Kay pag akong partner, si Harvey mo, kuan siya, kaso go work man. Katong time magrabe kayong gibati, absent siya atong, guys. Pero di man sad pwede masige na sa jud absent. Nang sa jud siya majuti. So ning kamot na sa jud ko nga. Saon, di ba man kay damay na padungutom sakit jud siya. Antes antes sa tawa di ko nanindaw, one week mag one week na ron ako nanindaw sa ay. Ako sanggan mo na akong kaugalingon. Samot na pagkadaot ani na lahuway na to ani. So akong gibuhat kay maglugaw ko. May akong kaon ng snack para dali ra. Yan garan lanok. Dali ra matulon. Unya, naglong ako kan, ang dunay sa bawang silingan. Mga tas kag sabaw na ako, sila Jingy, magutan sila, matag sila ako. So kaayo. Thankful sa ko na mga tao sa surroundings na ako, ang grabe. Thank you so much. Kung pamilya ay mo kabalaka, laban ra jud kay kuan. Tinuyuan man sige pagutong, guys, sige paninda. Kay nang late late na ang kaon mo ni resulta, sudlon ta og ka ng sakit kay no asido na to lawas kay tong sige tag pagutom. Yeah, kunan pa ng mga stress. And then kanang sina sa kuan no, ang gikan ta mga mag-uol, mga stress stress ta, makadasa gyud ang sakit. So, ni as pagutom, mo kaon. Mo na siya lesson learned kay di jud lim. Na di masakit, guys. Na ako kaon na jud ko. Sige lang kaon, kadlawon, alas 2, alas 3, bro, alas 4, basta gutom man kaon. Nya, maningkamot jud bangon. Di amang tapol-tapol. Karon kaon na sa ko. Ah, bago lang ko gakaon kaon kan kay gitry na ko ang di na medyo sakit kay nagmalundag kan ang kilugaw-lugaw raman ko kay naman bitaw mga soft ra kaayo akong kaon. Mao gyud siya kaon. Okay. Ato nga time.